Good morning guys. So ito yung second day ko dito sa uh, Tara. Sa uh, panahon lang ito, ito yung umagang umaga ngayon. Kung makikita nyo ang paligid dito sa Tara, isang napakagandang lugar. Papakita ko sa inyo ang ilang mga eksena dito sa paligid ng Tara. Okay.
Tara, tara, tara mo ko silong na.
Talim na talim, no?
Oo.
Inano ni Tingting yan? Naawa nga ako dyan eh. Pinagbubutas ni Pipoy at Igros ng lata, dilata. <laughs> Naawa ako. <laughs> Naawa ako, sabi ko.
Swiss knife.
Eh, yung knife ko, pinagbubutas lang ng lata. <laughs> Basahin mo yung pangalan yan. <laughs> Yung pangalan yan sa likod. <laughs> Uh, Swisso yan. Swiss knife yan.
Oh.
Oh.
Ano kasi sunog eh.
Okay.
Mm.
Tamad ang mga anak-anak ano ah.
Tama mga anak-anakan mo. Ayaw mo mga anak-anakan mo.
Hindi na nagpagigis din no.
Binalot sa saging. <laughs>
Kapan ini ah?
Laki ng mata oh.
Pag pala kami ng
Patiktikan mo ko tama tinlo. Hmm. Dam.
May gasgas pala yung likod mo, kuya.
Oo.
Saan nagasgas yan?
Sa bangka.
Kailan?
Hapon.
Kahapon.
Mm. Umaga.
Yung ginagawa?
Mm.